Wala na? Yan. Paano ba hindi magbabara yan? Ay, ang mga laman sa loob eh, puro nakakabara nga.
Kakaunti na doon ang tubig, inay. Wala na.
Baha, madala ka na diyan ng baha.
Kakaunti na dun ma. Natatanggal ko na.
Nasa loob si Pam. Yan, tanggal. Sige, go.
Ha?
Ang hirap nun.
Ay, basa na are!
Hindi makuha. Baka madali ang uso mo diyan.
Saan ho?
Ay, putang ina ka! Hayop na ito.
Hindi makuha yung nasa ilalim.
Nano?
Asan ka, Pastor?
Ay, wag ko ano yun.
Alagang na kambing.
O, Diyos ko, naka-helmet. Kanal. Nagtatanggal po yan ng bara ng kanal ng Kantarilya at naawas.
Lamig.
Po, nagtatanggal.
Tatanggalin ko ba ano ba to?
Bakit hindi may parado doon sa kanal diyan?
Saan?
Yan, yung hinarangan diyan.
Wala. Yan! Ba't mo inalis?
Anadilat na nga.
Ha?
Iharang mo nga yung kutsong yan sa...
Toy, iharang mo yung kutsong yan.
Hindi na?
Oo.
Wala tayong may binunod, kaya ba't napapunta yan diyan?
Yeah. Ay, awan. O, yan, wala na.